Nagmaladola Explorer pa dyan si Toto nyo, feeling ko naghahanap ako ng ginto ni Yamashita. Isa nga to sa mga historic na lugar dito sa Pilipinas. May historic ka pang nalalaman, hindi ka naman marunong yan. Pagdating kasi sa history, wala akong kalam-alam. Nung nag-aaral kasi ako dati, favorite subject ko Pilipino, tapos passing grade lang. At ihanda nyo na rin yung Google nyo. Papakita ko sa inyo ang lugar, tapos search nyo na lang. Hindi ko kasi kaya i-explain. Ano ka, siniswerte? Ako na nga nag-video, ako ba mag-explain? Te, ayaw mo pa? Kaya samahan nyo ako dito sa Fort Santiago, dito sa Intramuros. Kaya naman pagtapos ko mag-drop dito kay ma'am sa unang pasahero ko dito sa Santa Mesa, ay dumiretso na ako ng Intramuros. Nagpasuyo kasi yung pinsan ko sa abroad. Nasamahan ko yung mga friends niya na mabakasyon dito sa Pilipinas. Paldo ka na naman to. At isa nga sa gusto nila doon puntahan ay ang Fort Santiago. Gusto mo sumama? Kaya naman kailangan ko puntahan at alamin kasi first time ko rin doon makapasok. Para pagdating nila hindi na ako patanga-tanga. At nakapasok na ako dito sa loob ng Intramuros at di ko nga rin alam kung saan ako pupunta. Kaya nagpark na lang muna ako. At sumakay pala ako dyan ng pedicab papuntang Fort Santiago. Daw turista ka ba to? Pwede naman magmotor. Hindi ko nga alam niya, pwede pala magmotor dun sa loob. Kaya para hindi ka masabihan ng tanga, sabihin na lang natin support local ba. Tanga ka naman talaga to, sa totoo lang. At nakarating na nga ako dito na Fort Santiago. Lakas nga mga Spanish colony ang lugar na to. 70 pesos pa lang entrance dito, tapos 50 pesos naman sa student. Pag bata, wala namang bayad. Sama ko na rin yung mga isip bata. At pumasok na nga ako dyan at naglakad-lakad para alamin kung anong meron sa loob. Matagal lang pala ako sa Manila, pero first time ko dito pumasok ng Intramuros. Hindi naman kasi ako palagala, palainom lang. Sobrang dami nga na tao dito, tapos daming students din na pupunta. Hindi ko nga alam kung yung iba nag-cutting classes pa. Dito nga yung bumungad sa akin yung magandang spot na to. Na feeling ko nga na nasa Thailand ako. Parang Thai concept to. Sobrang na-amaze nga ako sa lugar na to. Grabe, sobrang ganda pala dati ng Pilipinas. Every area pala dito mayroong information nakalagay. Kaya ito nga yung pinakita ko sa inyo, eh, Plaza de Armas. I-google nyo na lang kung anong ibig sabihin, kahit ako hindi ko rin ma-explain. Kasi sinunod ko pinuntahan ang shrine ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Kung saan lahat ng information ni Dr. Jose Rizal nandyan. Kaso nung pumunta ako dyan nung time na yan, sarado pa. Bawi ka na lang next life ta. At next ko naman pinuntahan ang Raha Suliman Theater. At pumasok nga ako dyan sa loob at walang katao-tao. Kakaibang aura ang mararamdaman mo. Amiss ka lang talaga sa lugar na to at nakatayo ng balahibo. Wag lang yung isa tumayo. At sinunod ko ang puntahan ito yung Postigo de Nuestra. Sobrang solid nga dito at ang ganda ng tanawin. Siguro nung unang panahon ito yung naging resting place nila. Pa nga dito ng Pasig River kaso may konting basura. At sinunod ko nga puntahan itong dungeon sa tinatawag nila. At nakikita ko lang dati ito sa mga vlogs at sa mga pelikula. Medyo maliit nga lang at masikip pagpasok mo dito sa entrada. At dito mo makikita sa loob kung paano pinahirapan at tinorture ang kababayan natin Pilipino during World War II nung Japanese War. Pagpasok mo nga dito sa loob na to, makikita mo lahat ng impormasyon kung paano tinorture ang mga kababayan nating Pilipino at mga bihag nila. Talaga naman nakakalungkot talaga. Naks, toto nyo, istoryador na. At meron pa nga dito sa dulong nakatayo, sundalo ng mga Japanese. Siguro isa to sa mga Japanese guard nung unang panahon. Pagkatapos ko niya na mag-ikot-ikot ng isang taon, ako'y lumabas na at bumungad nito sa akin yung dating selda. Ito kasi yung dating selda nung panahon ng Hapon, dito nila kinukulong mga bihag nila. Kung umabot ka man hanggang dito, i-comment down below na lang kung anong tawag dito, nakalimutan ko na. Ang ganda pala nga dito ng tanawin, di ba? Sobrang ganda. Napagkamalan pa nga ako dyan ng iba lahi at turista ako. Toto nyo, mukhang Chinese.
Where are you from? Manila?
Sir, I'm Pasi. How about you, sir?
I am from Saudi.
From Saudi Arabia. And you're Arabic, sir?
I speak Arabic, yes.
My friend's coming here in Saturday from US.
Ah, so you prepare.
That's why I came <laughs> around here, yes.
At bilang sinubukan dyan ang tinatago ko malakalabaw na English. Hindi pa nga dumating ang bisita, nasubukan na. Hindi naman talaga ako marunong mag-English, confident lang ang baon. Walang hiya naman kung sa Tagalog tawagin. Eh, ayaw mo pa? Maya-maya nga lang naglakad-lakad na ako dito sa kahabaan ng Ritual of Intramuros. Nagsisi nga pala ako dito, sana dati ko pa na ito pinuntahan. Hindi pa ako sinabihan ng pinsan ko na mag-guide, di pa ako nakapunta. Toto nyo, manol-manol. Last ko pala pinuntahan ang Rules of Almacenes. At nakalimutan ko pala videoan dyan ang lumang simbahan tsaka golf course nila. Kaya kayo na lang bahala mag-adjust. At palabas na nga ako dyan at wala na naman kayo natutunan sa video na to. Sinayang ko naman ang 4 minutong oras nyo. Bye bye.